Ayan.
Pinagawa ko lang ito eh.
Pre, shout out mo muna pare. Kaya tayo dyan sa ano, sa Bicol.
Ayan, shout out sa mga taga Bicol.
Sa Kata
Especially sa mga kasama ni paring Kwendon sa Catanduanes, Kamura, ano?
Caramoran, Catanduanes pare. Caramoran.
Kamur, Kara, Caramoran.
Ayan.
Ayan.
Bicol. So yung mga kasama ko dyan sa dagat. Mga, ayan, ito yung aking kaibigan dito matagal na sa Bucana, Nasugbu, Batangas.
Ingat-ingat tayo mga kadagat.
So ngayon lang kami ulit nagkita.
Mga bat, mga bata pa kami <laughs> dito, magkakaibigan na.
Ayan. So sikat na vlogger dito sa Bucana. So laging madalas kasama ni Japer Sniper. So ayan, kita rin kami dito sa Baybay, sa dagat.
Subscribe po, Chong Lois T V.
Ayan.
Ayan.
Yung mga ano dyan, yung mga laging nag-aabang dito sa kay Chong. Lagi ka rin nakikita. Kasama si Japer sa mga pukot-pukot, mga dagat.
Oo. Hmm. Sa pamamana, pangungitan.
Laot. Oo. Yung ano, may lambat kay ating dinadala noon, malayo no. Pag malakihan.
Wala, kitang.
Ah, kitang, oh, kitang. So yan, sila yung nagkikitang palagi. Ayan, ayan, nakita niyo sa personal, oh, ayan.
Minsan kami nag ano, yung kay John Egor na lambat, yung pambatuhan.
Oo.
Na Master James.
Oh, malalaki isda doon, no.
O taga Bicol ako niya, ma, kan.
Pag malakihan nga yun, inaabot kami ng madaling araw, no.
Bang ang bagaling niya. Ang ba Burias.
Ah, Buriya, ah, Buriya.
Hmm.
Mm. So, ayan na.
Dumayo dito.
Dito na ako ulit sa Bucana, Nasugbu, Batangas. So, ayun.
Well, baka dadaan dito sa Idol Gate.
Ayan. Nakakatropa niya si Japer Sniper. So, hindi natin natsimpuhan ngayon.
Sa umaga lang.
Wala pa eh.
Oh, mamaya pang bangon noon.
Mamaya pa, tulog pa yata. Tulog. Mamaya, abangan natin. Interviewin natin si Japer. So, ayan. Ay, pare, maghuhulog kayo.
Nagdadatong ko ng lambat. Nagpalit ako ng lambat. Sobrang ganit ng foreign derby.
So, ayan. Nangyari ng lambat. Sa kanya yung lambat na yan, pukot. Ay, pare, pukot tawagin dito na.
Hmm. Sa inyo.
Sa ima, sa amin, ano yan, yung sinsoro. Yung pahila ba?
Oh, soro.
Hmm.
Soro lang ito.
Magkakaiba ng pang pangalan, pero isa lang yan.
Hmm.
Yun doon naman, hinila ng mga barko sa pangmalayuan, pre. Parang bulibuli style.
Kung naman yun, yung
Kaso bawal naman pala yan.
depende, may may part, may part na malayo.
<laughs> Yung net, yung ano, yung net niya, may sizing yung ano, mata.
Kailangan ito, troll yun.
Neutral, ah. Ayan.
Pero yung pukot sa laot na panggalunggong sa mga payaw, hindi bawal yun kasi nasa malayo na sila.
Ah. Hmm. Sige, yan, yan. Abangan na lang yung vlog ko pag nakita ko si Japer Sniper. Kaya pre.
Yan, oo. Abang-abang lang kayo mga ka, George dyan, mga ka mga, ano bang tawag sa yung vlog?
Ayan. Mga mandaragat, pre. Ayan.
Kapamandaragat natin dyan.
Dagat, yan.
Yan.
Salamat, salamat.